Ganda mga kabusing.
Yan na din na hindi ka maagi. Dito. Ha? Nalino dito sa ano, picturean mo ako dito ha. Dito maagi.
Anak ko, syunga-syunga ini si Tikilo. Pag ikaw man, las bahala ka. Oo, patalo, patalo.
<laughs>
Diri doon.
Medyo kabusing. Madulas, grabe. Ganda mga kaidol. Maiksi lang to mga kaidol, pero maganda. Sa lalod. Di ko masabi. Super ganda, idol. Kita, kita man, kita naman nyo, maganda talaga. Wala kayong masabi. Hmm. Lalod. Di man mabayad entrance. Masab, siyempre, mabayad kita so. Ha? Aw. Maganda mga ka-idol. Hmm. Shout out sa mga taga Santo Domingo at Irosin at Mumbon, Casiguran, Sorsogon. Kung sinong makapunta rin dito, sana dayuhin nyo tong lalod. Nakabugtak mo sa dina, ano nga, presyo.
Sabihan mo, putol mo kayo na.
Yan po mga cottage nila po. Anay, magkano ang cottage dito?
Overnight?
Hindi, tanong ko lang kay para pag ano, makita sa ano.
Ini, ini.
Oh.
four hundred pagkagabi.
four hundred. Mm, pag ano, pag ganyan na adlaw, three hundred lang po.
Pag adlaw, three hundred. Tapos may entrance.
Magkano yung entrance?
thirty.
thirty. Sige.
Yan po ang may-ari, si nanay. Taga saan po kayo nanay? Taga rito? Pwede ko po mapunta yung ano ah.
Oo.
Hanapin natin mga maganda pang cottage. Ito po. Pag umaga lang daw ay three hundred lang po. Pero pag gabi, four hundred. Yung cottage pa nga tayo. Second sa medyo malawak po mga idol. Ito, cottage pa rin to. Hmm. Lamba. Kita nyo. Mura lang po dito yung entrance, thirty. thirty pesos lang po. Ang ganda na. Ang ganda dito.
Ay, oo.
Sobra.
Taga-Erosik na po, kuya.
Opo, tapos yung kasama ko po, taga rito <laughs> yung ano, dalawa na ano.
Gagabi.
At ito, may pag umaga ay three hundred, pag panggabi four hundred lang po mga idol. May overnight pa dito. Ayun, ganda ng kwarto. Malamig at malakas ng hangin. Oh. Kita nyo. Bye-bye natin mga idol. Lalod Resort. Ayan oh, may C R na po siya. Kompleto na. Mm. At ito po, itong bola. <laughs> Ito pong bola. Yan po ang ano, sinyales. Kita nyo, ang ganda. Sa view pa lang. May dalawa pong nagde-date.